Good morning, mga people! So for today's videos ay magwalis-walis tayo dito sa ating kapaligiran. <laughs> So ayan, para meron may content ang person, charot lang. <laughs> Ayan nga, nagtingin-tingin nga ako dyan sa aking cellphone kay ang aking storage ay laging nafu-full. Minsan kasi pag nagvi-video-video ba ako ay hindi ko alam na ano na pala, yung na-stop na pala yung pag-video-video. So kailangan i-check-check ko yan siya para makita ko kung nagpi-play pa yung video niya o hindi na. <laughs> Kaway-kaway sa mga nakaka-relate dyan, charis. At ayan nga yung aking dalawang anaker, si Mau Mau at si Melody. Ayan, nagpili-pili sila dyan sa mga brochure. Yan yung aking mga old brochure. I-ano ko na yan, i-dispatch ko na yung mga yan. At yan yung aming mga alaga. Ayan, sarap buhay ng aming mga alaga. At ayan nga, maganda nga yung weather natin ngayon. Kaya perfect time to na para ilabas natin yung ating mga pinagtatago na mga <laughs> sinampay. Yung aking mga in-stock, mga binuro sa kubo na mga sinampay. Ayan. Yan yung aking unang mga pinaglalabas dahil maganda nga yung ano ngayon, init ng panahon. At ayan nga, sinisilip ko nga uli na naman yung aking cellphone kay baka na naman hindi na naman nagpe-play yung video. <laughs> Kaloka. So ayan, kailangan talaga na hindi tayo nagtatambak ng ating mga video. Kailangan pagkatapos natin mag-edit, ayan, i-delete na natin pag once na post na natin yung ating mga video-video ba. Ayan. Ganito din yung gawin nyo sa mga mag-uumpisa dyan na mag-vlog-vlog na walang mga gamit. Pwede naman kahit yung cellphone lang natin yung gamitin natin na pang video-video. Ayan. Tapos pag ano na, na-post na natin, delete na natin para makapaggawa ulit tayo ng another content, another video, another vlog, charot. <laughs> Hindi naman kailangan na bumili ka ng mga bonggang-bonggang mga gamit kasi nga 'di ba nag-uumpisa ka pa nga lang. So kung ano yung ano, mayroon kang cellphone, so pwede naman yun muna yung gawin mo. Tapos pag once na kumikita ka na, so doon ka na lang bumili ng mga yung talagang quality talaga na gamit para pang vlog, o diba? Ito nga sa pagba-vlog-vlog nga ay kailangan hindi ka dito mainipin, kailangan masipag at matyaga ka. So ayun, kailangan dito matyaga ka lang, tapos masipag, ayun, masipag ka mag-upload ng videos, masipag ka gumawa ng content at Hindi ka mainipit. Yung iba kasi kung kailan na nandoon na yung to the point na nakikita na nila yung earnings nila, nalalaman na nila na ganito kalaki, <laughs> ganun, ganun. Ganito kalaki. So doon na sila na ano ba, na di-discourage, nawawalan sila ng gana. Once pumasok ka dito sa industry na to, so dapat laging positive yung isip mo. Hindi mo iaano yung mga negative. Ayan, hanggang dito na lang. So sana ay mayroon kayong napulot na aral. Oy, charot. <laughs> Aral. So ayun, sa mga hindi pa naka-follow dyan, ayun, don't forget to follow and share na rin. Thank you!